May bagong makakasama sa mga travel at tara, open natin. Kung ang twins lagi nag-unbox ng toy, ito naman yung version para sa akin. Mukhang excited na din ang twins makita kung ano ba yung nasa loob. O baka naman excited na ulit silang gumala. Anyway, ito yung Insta360 na X4. So bali adventure bundle na yung binili ko. Tapos bumili na din ako ng extra na accessories. So kumpleto na talaga siya, mag-vlog ka na lang. Perfect kasi itong camera na to, lalo na pagka-outdoor. So tingnan natin kung ano ba yung mga kasama sa bundle na to. So ito mismo yung Insta360 X4 na camera. So 360 degrees na yung pwede niyang makunan. Ito naman yung invisible selfie stick. Plus tong bundle na to, meron na din siyang extra na battery. Bukod dyan, meron na din tong kasama na 256 gig na memory card. And meron din ditong box, so check natin kung ano ba yung laman nito. Meron na din pala siyang kasama na pouch or parang case. Nandito din yung cable niya para sa charger. And buti na lang hindi ako bumili kasi meron na pala siyang kasama na thermogrip na cover. Plus, meron na din tong kasama na dalawang lens guard. For additional, bumili na ako dito ng selfie stick na meron na siyang tripod. Tapos, ito ding lens cap para protected yung lens pag hindi ginagamit. And then, nag-order na din ako ng tempered glass para dun sa screen. Tinanggal na ni Charlie yung mga sticker. And after nyan, pwede na siyang iset up. Pinakita ko na din kay Chino kasi itong batang to mahilig sa camera. Dinownload ko na yung app, kinonect ko sa phone, tapos syempre, nag-try kami ng konti.